Ayan guys, si Papa El aalis na at manunulo na naman o mangingilaw. Ayan siya. Sila ng pinsan ko na naman. Aalis na si Papa El. Mangingilaw na naman sa dagat. At mamaya na naman yan 10 AM ng gabi. <laughs> 10 PM pala ng gabi. Aalis na kayo pa? Maaga pa lang? Anong oras na ba?
Bye-bye muna.
Bye-bye muna daw mga ka-LG. At see you mamaya kung marami na naman ang huli ni Papa El.
Mangingilaw muna ako.
Ayan, at amin na namang i-share sa inyo ang kanyang mga huli.
Bye-bye.
Bye-bye. Ingat, Papa El! Ayan, mga ka-LG, nandito na si Papa El. At ito na yung kanyang huli. Wow, madami-dami na naman ngayon at parang maraming isda. Ayan, oh. At saka mga suso pa rin. Maaga silang umalis kanina kasi malayo-layo yung kanilang pinangilawang dagat. Ayan. At ngayon ay malapit ng mag 10 PM. 9:30 na. Ayan. At mag-aanlaw muna si Papa El kasi nilalamig na. Inabot na kasi sila ng ulan. Kaya nag-anlaw muna siya. Kasi giniginaw na daw. At ayan na nga mga ka-LG. Ilagay na sa planggana ni Papa El yung kanyang mga huli. At wow. Fresh na fresh na naman. Fresh na isda. Isda talaga. Ayun yung mga suso at ilalagay muna ulit sa timba. Dahil yung mga isda muna ang aming iluluto. Iluto mo na yung sirini pa. Yung ano, oh, isabay mo na din sa ano, sa isda. Ayan, yung huli ngayon ni Papa El. Kunti lang din, kunti lang din. Pero syempre, libre na sa ulam. Kaysa bibili pa sa palengke na napakamahal ng mga isda ngayon o kahit na anong lamang dagat sa palengke. O kahit yung mga manok, napakamahal din. Kaya okay na ito, libre na, sariwa pa. Ayan. Ay ano, may huli din palang octopus si Papa El. Ayun, may huli siya ngayong octopus. Ayan. Ayan mga ka-LG, maliit lang pero okay na yan. Masarap pa rin ang octopus.
Kugita. Kugita naman sa amin ang octopus. Ay, may maliit na octopus. Tapos may isda na ano. Ano isda yan pa? Oh, yan oh, yan ang yang parang palikpikan. <laughs> Ah?
Bayang. Bayang.
Bayang? Parang ang nipis naman yan. Yan pa. Wow, may mga malalaking ano din si Papa El. Suso na naman. Ayan oh, yung mga huli niya ngayon. Mga isda na. Yan. Yung mga suso ay itatabi muna at bukas na naman lulutuin. Isda na naman muna. Medyo marami-rami din ang isda. Ayan, tapos may octopus pa. Ay naku, ang sariwa pa talaga ang isda. Oh, at humihinga pa yung isang isda. Buhay pa yung isang isda. Ayan. At lilinisan na ni Papa El. Naghahasa lang ng kutsilyo. At kakain na naman kami ng sariwang isda. Ayan. Anong isda yan pa?
Danggit.
Danggit. Ayan.
Lapo.
Lapu-lapu. Pero anang ano, yung itim na lapu-lapu yan, hindi yung may ano, yung anong kulay nga isang lapu-lapu? Yung parang may batik-batik. Ayan yung mga isda. Ayan, may bantol na naman. Ah, favorite ko na ang bantol kasi malinamnam siya at masarap yung kanyang laman. Ayan. Dalawa yung bantol na huli. At saka may mga huli din si Papa El na sirini at saka yung alimasag na maliliit lang. Kung malakas pa rin yung kulog. Yan. Katatapos lang kasi ng ulan. Ayan yung mga isda.
Kahit maliliit lang sila ay ano, masarap pa rin at malinamnam yung sabaw. Mahal na ito sa palengke pag ano, yung sapsap nga sa palengke, mahal na ang kilo. Lalo yung mga fresh na mga isda, yung mga malalaki na talaga, nako. Wala kang 250, walang ano, walang ulam. Buti na lang itong ano, libre. Kahit maliliit lang sila, pero at least libre, sariwa pa. Ayan. Sanay na sanay talaga si Papa El magtanggal ng mga kaliskis. Akin na lang yung octopus mamaya. Masarap sana ang octopus, yung malalaki. Gagataan, adobo sa gata yung pagkaluto. Tapos, lagyan ng maraming sili. Sarap ng octopus. Kaso mahal din ang octopus sa ano, sa palengke pag bibilhin na. Ayan, namatay na ang aming ilaw. Back ilaw na naman. Ayun, gumagapang yung ano. Buhay pa yung ano pa? Kugita? Gumagalaw pa rin yung kanyang galamay, oh. Ayan, yung aming ulam. Ayan, at nagpakulo na din ako ng tubig.
Kasi na wala pa.
Wala pa asin. Para pagkatapos ni Papa El ay ano, ilagay na lang. At ayan nga, nilalagay na dahil kumukulo na din yung tubig. Ayan yung octopus. Ayan.
Hiwas. Hiwas, hiwas.
Kiwasi, buhay pa? Aroy. Buhay pa ang octopus. Pero anong laban niya sa kumukulo ng tubig? Na may sibuyas. Sibuyas lang. Simpleng luto lang. Pero masarap dahil sariwang-sariwa pa yung mga isda. Ayun, may yung maliit na, ano yung octopus o pusit?
Pusit.
Pusit. Maliit na pusit pala.
Ayan na. Maya-maya kakain na kami ng sariwang isda.